Ayan na uh, mga idol, uh, good morning, good morning. Uh, welcome back to my channel. Uh, mag-update po tayo dito sa uh, pagbaha ng uh, bagyong bagyong Enteng. Ayan, uh, kung saan na uh, pinasok na naman po yung ating uh, loob ng ating ginagawang unit. Nagpipinis na po kasi nagpipinis na po tayo, kaya lang uh, ito naman stop operation tayo. Kaya dahil sa pagbaha ng bagyong Enteng, ayan po. Uh, maraming maraming salamat po. Samahan niyo po ako. Let's go! Mga idol, ah, good morning, good morning. Uh, welcome back to my channel. Yan mga idol, ah, naapektuhan na naman tayo ng uh, bagyong bagyong Enteng. Ayan ah, mga idol, ito po yung update natin dito sa ginagawa natin na trabaho. Uh, bali po, ah, binaha na naman tayo. Stop operation na naman po tayo ngayon dahil sa bag, uh, bagyong Enteng. Ayan, uh, tingnan natin mga idol yung uh, labas. Ah, ito po yung ating uh, kinatatayuan. Ah, bumaba na po tayo dyan ng dalawang step. Ayan, ito po, napasok na po siya ng tubig galing sa labas. Galing po sa labas. Ayan, habang baha na. Hanggang bewang na po yung tubig na naman dito. Ah, isang buwan pa lang po nung binaha tayo ni Karina. Ah, ngayon po, ah, binaha na naman tayo ah, mga idol. Bali po itong ah, kinakatayo natin. Ito po yung balkonahe niya. Ang problema lang, ito na naman si Bagyong Enteng. Ah, pinasok na naman tayo ng tubig. Yan. Hanggang dito na naman sa loob. Ayun. Yung tiniles natin na flooring dito sa uh, first sa first floor. Ayan. Ah, napasok na po. Ayan, oh. Ito po yung tiniles natin nung nakaraan. Ah, napasok na po siya ng tubig. Tapos ito po yung mga tiles natin na pangkabit na tiles. Ayan. Napasok na po siya ng tubig. Yan mga idol. Ah, kaya hindi tayo makagawa dahil dito sa Bagyong Enteng. Ah, stop operation tayo dahil sa ah, nararanasan natin na bag, ano na to. Ayan, ah, inangat na naman natin yung mga gamit natin na mababasa. Ayan, ah, tinaas na naman natin para hindi hindi siya abutin ng ah, tubig, baha. Kasi ah, mahirap na. Ah, ang kagandahan naman dito, ah, may second floor naman tayo. Ayan, ayan, paakyat. Ah, ah, kahit nung Karina, hindi naman sinabot. Hanggang sa pangalawang step lang nito. Hanggang dyan sa pangalawang step na yan, inabot po yan ng ah, tubig. Ayan. Dito, sa punta sa kitchen, ah, wala na. Ano na po siya? Ah, baha na.
Ayan. Ito na po yung ating uh, C R. Ah, lunod na naman po sa tubig. Yan. Yan na po yan. Kaya hindi na naman natin, hindi pa natin, hindi pa kinakat ni Meralco yung uh, ano, uh, kuryente kasi uh, hindi pa naman uh, ano, yung mga outlet natin na yan, ah, sigurado tayo pag nagpatuloy pa po yung uh, pag-uulan, ah, aabutin po talaga yung ano na yan, yung mga outlet natin na yan na baba. Tayo na lang po ang mag-a-adjust, si uh, ibababa na lang natin yung breaker. Eh, para sa ano, ang gagamitin na lang naman natin yung sa second floor. Bali, ang mga linya naman ng wiring nito, wala naman siyang dumaan sa flooring, lahat nasa wall kasi ganito nga ang sitwasyon ng pagbaha dito. Yan, galing sa breaker, sa wall lang lahat dumaan, walang gumapang sa flooring na wire. Hindi tayo nagpadaan po dyan na ano. Kaya ah, safe pa tayo maglakad dito kasi wala naman siyang wire sa flooring. Yan. Yan ang problema natin dito. Dito sa ah, kwarto, may tubig na rin. Ito po mga idol, ito po yung ah, kwarto ah, na tinalis din natin. Yan, ah, may tubig na rin. <laughs> Wala tayong magagawa dyan. Yan. Wala, ah, patuloy pa rin po kasi ang pag-ulan na. Hindi, so, kaninang umaga, paggising namin, wala pa po siyang katubig-tubig dyan sa kalsada. Dyan, wala pa po siyang tubig. Ang ano niya pa lang, ah, bali, ulan lang talaga. After two hours, ganito na. Ganito na po yung nangyari. Dalawang oras lang po yung binuhos na ulan niya. Yan na po yung uh, tubig na dala ng bagyong uh, Enteng. Ah, sana po tumigil na para hindi na po tumaas kasi uh, medyo mataas na po talaga ang tubig. Ayan, back to zero na naman tayo. Ganun na naman po yung nangyari.